Nagbabalik po ang Glycen T V. Live na live po tayo ngayon dito sa Quirino Grandstand kung saan ay ipinagdiriwang ngayon ang, trans ang traslasyon ng, ng twenty twenty-five ng mahal na Poong Jesus Viva Nazareno. Karen, alas dos pa lang ng madaling araw ay nagsimula na ngayong ikas, ngayong ikasyam ng Enero dalawang libo dalawampu't lima ang traslasyon ng ang traslasyon ng mahal na Poong Jesus Viva Nazareno. Nagmistulang mga langgam kung tititigan at kung sisilayan ang, ang kalupaan mula sa kalangitan ay tila ng mga langgam at parang agos at parang mga parang alon na, parang alon ng karagatan na bumubuhos dito sa kalupaan.
Elixir! Elixir! Elixir!
Karen, ito ang mga kaganapan dito ngayon sa Quirino Grandstand ay milyon-milyong mga deboto at mga namamanata ang dumagsa sa, sa traslasyon ng Poong Jesus Nazareno. Halos umabot na sa halos umabot na sa bilyon-bilyong mga deboto at mga namamanata ang dumagsa sa araw na ito dito sa Quirino Grandstand sa traslasyon ng Poong Nazareno. Ilang mga deboto at mga namamanata nagkaipitan, ang iba ay nagka ang iba ay nagtulakan. At ito po ang mga kaganapan dito ngayon sa Quirino Grandstand, Manila. Mula po dito sa Quirino Grandstand, Manila, ako po si Glyzen Bareno. Glyzen Bareno, A B S C B N News, Quirino Grandstand.